Guys, andito na nga tayo sa Pangasinan at pupunta tayo ngayon sa bayan ng Dagupan ng Pangasinan. In-invite na naman tayo ng Pangasinan Vloggers. Let's go. Guys, andito nga po na tayo sa Dagupan at ayan, pupunta tayo sa Pedritos Tapuac dito sa may coffee mate. Guys, andito na nga po tayo ngayon sa Dagupan, dito po sa Pedritos, dito po sa Tupac. Yun guys, in-invite tayo ng Pangasinan Vloggers. Ayan po guys, ang ano, yung street ngayon guys. Let's go. Guys, ayun po si Kuya Den Vlogs. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, kasama natin si Derek RJ.
Pogi? Sige na.
Ayun mga guys, at in-invite nga tayo dito ng mga Pangasinan Vloggers dito sa Pedritos at dito tayo magsiseminar at dahil may mga meeting daw mga vloggers ngayon. Ayun mga kabungal, at sobrang ganda nga po dito sa loob dahil dami ng tao at bibisita dito sa Pedritos at nandito nga lahat ng mga kasama natin na influencer at mga Pangasinan vloggers at dito nga magkikita tayo nga po kasama natin ang mga cute at pinakamaganda at pinakagwapo dito nga lang sa Los Pedritos at dito nga tayo invite mula po sa Dagupan, Pangasinan. Ayun guys, at dito pwede kayo umorder at dito rin na sobrang ganda po talaga ang makakain dito. Murang-mura lang, pasok po sa mga budget. Guys, kasama nga natin sila Pangasinan Vlogger na sila The TV Vlog and Agoy at si Papa Paul. Nandito sila ngayon. Nandito kami sa Pedritos. Sa Pedritos event po, nandito po tayo para magkikita-kita ang mga Pangasinan Vloggers. Guys, dito magmi-meet up at may mga activities and para po na lang tayo guys. Let's go!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pogi? Sige na.
Yo sa TV.
Hey, what's up? Kasama natin sa barangay.
Ayan guys. Ay, si Barangay guys.
Hello po, my name is Kabarangay.
Ayan guys.
Hi mga ka-Diyosa TV, nandito kami ngayon sa Pedritos. Yun, first of all, shoutout sa MADZTV Vlog.
MADZTV Vlog.
Yeah, shout
Ayan guys, itong video na to para sa YouTube at supportahan nyo yung page niya. Shoutout nga pala sa mga supporters natin dyan sa Manila. Ayan, let's go.
Yan.
Guys, nandito nga po na idol natin na si Dexter Vlogs po. Andito rin si Don TV Vlog.
Mo si Don. What's up mga
Ayan guys, andito rin po ang Princess Adventure. Pupunta natin sila. Ma'am.
Hello! Hello everyone!
Hello! Hello everyone.
Christine's Family Adventure!
Please follow us.
Yan guys, supportahan po natin sila. Sila po yung magbibigay ng saya po sa atin. Yan, shoutout po sa inyo. And promotion tayo. Let's go.
Pogi? Sige na.
Yan guys, supportahan natin si Juan dito siya ngayon, oh.
Eh, wow!
Eh di wow. Yan guys, supportahan natin to. Yan, magko-collab kami niyan. Kapag guys, kasama natin ang mga content creator.
Guys, follow niyo po si Matt.
Rizal yung page mo.
Pogi? Sige na.
Yes, this is Papa Jax.
Papa Jazz.
Ayun.
Kasama si admin. Gawa niya po. Anong pangalan? Mads TV po. Mads TV. Yan guys, andito po yung si Kabalian wife ni Sir Kabalian.
Hello! Shout out kay Mads TV.
Vlog po. Guys, nandito na pala yung makikita yung crush ng bayan ko si Punisiana. Kapag-picture tayo. Yan guys, nakita ko yung crush ng bayan, si May Punisiana. Ayun guys, yan. Yan guys, pa-shoutout nga po. Guys, kasama natin ang content creator na si Kabalian.
Hello, what's up? Morning.
Saka ko pala si Mads TV Vlog. Yan guys.
Mads TV Vlog, hello.
Yan, namit ko na yung mga idol ko.
Mads TV Vlog, wag kang galit lagi ah. Ay, Mads TV.